Susubukan namin ni Philip na magpalipad ng drone. Kanina pa namin pinapalipad, kakakuha lang namin sa bubong. Ako muna.
Oh.
Kitang-kita niyo ba yung ginawa namin kanina? Galing namin, no? Kung alam niyo lang kung ilang try yun.
Game.
Dadan, dadan.
<laughs>
Baka disgrasya pa tayo, bali pa yung ulo na dadaanan natin dito.
Ah!
Nakontrol ko na ulit eh.
Kaliwa. Up.
Ayun, babalik ko.
Ah! <laughs> Uy!
Balik ulit, babalik ulit. Ako kukontrol eh, ako. Alalay mo lang.
Alalay lang ako.
Tataas ko pa ah.
Dahan lang, dahan lang.
Wala, wala. Tatry natin na si Philip talaga magko-control kasi yung ginagawa namin ngayon, dalawa pa kami nagko-control eh. Ngayon, siya lang mag-isa. Oh, may dadaan. Pagka gagamitin na yung drone, kasama dapat si Philip kasi siya lang marunong magpatakbo eh.
Marunong ka niyan?
Bilhin niyo yung drone na to dahil okay yung kuha niya. Bilhin niyo dahil matibay siya. Pwede na rin siya, ano, pamalit siya sa saranggola, ganun.
Ha?
Dahan-dahanin mo lang. Okay lang yan. Yan, tama yan. Galing ni Philip. Kailangan mabisa dun. Wala, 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 wala. Stay, tata.
Stay.
Roll, roll.
<laughs> Ayun na.
Roll. Uwi na ba ako? Ayun, ganun manira ng drone.
<laughs>
Tingnan nyo, tingnan mo yung mga damage yan. Ayun ang mga pinagdadaanan ng drone.
Kinagat ba ng aso yan?
Kinagat ko, sobrang inis.
<laughs>
Hindi namin mahuli.
Uy, good pa yan ah. Isa lang yan eh.
Oh, gusto.
Ay, siya lang.
Nakailang bagsak na yan. Eh, first lipad naman yan.
Ang dami na.
Opposite ng ginagawa mo ba?
Uy. <laughs> Sayang di kita nakuhanan. <laughs>
Kaya mo na siyang hindi mabangga sa pader. Durog-durog sa amin to. Pag natama na, stop ko na. Diyan malaki na control, no?
Ha?
Pag nakakabit, diyan malaki na control. Di ba na dito, no?
Ito nga, hindi ko na kontrolin to eh. Diyan ko na ginagawa.
Ayun yung maandar.
Kaso umaandar pa. Namo, ikaw muna gumalaw.
Ay, minumura ka.
Huwag ko gagalaw. Ha?
<laughs> Minumura ka.
Alam mo.
<laughs>
Sabi ko, tignan mo. <laughs>
Alam mo rin. <laughs>
Eh. Oh.
Oh, wala akong ginagalaw ah. Di ba, maandar, di ba?
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs>
Hindi ko na putulin yung paa ko ah.
Uy, wala.
<laughs> Ito mo, gumanon sa akin.
<laughs> Ow!
Okay ka lang?
Walang gagalaw.
Ah!
Ayaw niya. Ayaw na niya umangat.
Bakit? Bakit tayo na umangat?
Lobat.
Lumabas lang eh.
Wala na oh. Tignan mo yung tama.
Oh.
Yawa man. Ayun pa oh. Tinamaan siya kanina.
Mhm.
Sila ba?
Kala mo puputol eh.
Eh, una naman yun eh.
Kala mo puputol yung kamay ni Philip eh.
Oh, close mo na.
Sabi ko nga eh.
Tanggalin mo yung battery.
Is malubat yung pangalawa.
Bilis malubat. Hindi nag-charge. Ayun.
Saan ka nagwo-work?
Ha?
<laughs>
Chana! Chana!
Ayun, hindi kami susuko.
So yun, natutuwa kami para kaming bata.
Pero okay lang. Masaya naman. Kasugat tuloy si Philip. Oh, diba? Buto na nga lang, sinugatan niyo pa. <laughs> Ayun lang. Sana may natutunan kayo ngayon. Hindi namin nakunan yung mga magagandang moment kanina. Saya eh. Sa sobrang saya, hindi na namin nakunan. Kaya kung bibili kayo ng drone, ganito bilhin nyo kasi matibay.
<laughs>
<laughs> Talaga matibay.
Ganito bilhin nyo, sa una mababaliw kayo. <laughs>
Pamalit siya sa saranggola, pwede. Try natin sa susunod, ha?
Hanggang sa
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli!
muli! Paalam!
Paalam! <laughs>